Kontrolado na ang sitwasyon sa mga lugar na apektado ng oil spill sa Limay, Bataan, ayon sa Philippine Coast Guard. Samantala, sinimulan nang silipin ang umano'y paihi system ng lumubog na MT Terranova at iba pang barko. Ang buong detalye sa report ni Alan Francisco.
Patuloy ang ginagawang hakbang ng pamahalaan upang makontrol ang tumatagas sa industrial fuel oil mula sa MT Terra Nova sa Limay, Bataan. Base sa kanilang aerial inspection, under control ang sitwasyon sa Limay, Bataan kung saan lumubog ang MT Terra Nova. Walang nakitang oil sheen o langis ang iba't ibang opisyal ng gobyerno sa paligid ng Manila Bay hanggang Bataan. Limitado lamang ang nakitang oil sheen sa lugar kung saan lumubog ang motor tanker kaya't pinayagan na ang paglapit ng media sa ground zero. Sinimulan na rin ng BRP Sindangan, isa sa mga barko ng PCG, ang pagsaboy ng oil dispersant.
Ang purpose niyan, kasi yung oil medyo thick siya, i-dissolve niya para mag-break siya at mag-evaporate or mag-sink.
Maliban dito, gumagamit din ng Coast Guard ang water cannon sa paglilinis sa langis. Sinisilip na rin ang iba pang anggulo, lalo na ang umano'y paihi system ng MT Terra Nova at iba pang barko.
Ito yung para sa mga kaibigan natin, ito yung mga barko sa high seas na maski pa paano, bago i-deliver, kinukuha ng mga liliit na bangka ang langis at dinideliver para maka-evade na pagbayad ng taxes. Kung talagang merong ganong suspect, check-in kaagad yan.
Sa ngayon, pinaghahandaan na ng Coast Guard ang siphoning o ang paghigop sa industrial fuel oil na karga ng MT Terra Nova. Tatagal naman ng isang linggo ang pag-fabricate at paglalagay ng metal sealing cap upang maalis na ang langis sa motor tanker. Nakatakdang magbigay ng technical assistance ang isang team mula sa US Coast Guard na may karanasan sa pagkontrol ng oil spill. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.